Umabot sa 870,400 pesos halaga ng shabu ang nakumpiska sa dalawang sospek sa isinagawang buy-bust operation ng Maramag MPS sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Lieutenant Colonel Brian Mesa Panganiban sa Camp 1 Maramag, Bukidnon. Nito. Kinilala ang sospek na sina alias Bro, Regional Priority HVI, 36 taong gulang, residente ng Purok 1, North Poblacion, Maramag, Bukidnon at alias Darrell, 38 taong gulang, residente ng Balangay 1C Poblacion, Quezon, Bukidnon.
Ito pong accomplishment ng Maramag Municipal Police Station na kung saan is umabot sa 870,000 worth of illegal drugs ang nakumpiska ng ating kapulisan sa dalawang individual, kung saan ang isa nito ay itinuturing Regional Priority High Value Individual. Base ito sa information, no, na na-receive ng ating kapulisan sa Maramag and of course sa monitoring na rin against this priority high value individual. Kasi ito pong Regional Priority High Value Individual ay nakonbekto na rin sa kasong RA 9165 na kung saan is naserbisyuhan na niya ang kanyang sentensya. At paglaya nito is meron tayong sinagawang mga monitoring and we are receiving information from our community intelligence, no, na itong individual na to is nag-involved pa rin sa pagbebenta ng illegal drugs.
Nakumpiska at nasamsam na mga bagay mula sa mga sospek: tatlong 1,000 peso bill na ginamit bilang buy-bust money, isang rectangular heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng puting crystalline substance, isang unit na kulay alumina jade, Toyota Vios, dalawang big rectangular heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng puting crystalline substance na hinihinalang shabu na may kabuuang tinatayang timbang na 128 na gramo, standard drug price na 870,400 pesos at iba pang parapernalyas.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danasa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.